Hello po! Ito na yung aking nagawang cheesecake. So, lalagyan ko na lang ito ng blueberry. So, ito to ba? <laughs> Tatanggalin ko na to dito. Ayan, ito yung may, ano, para malus siya. Hugasan mo muna na. Ito pang ilalagay natin. Ito, blueberry. Naka-prepare na po ako. Ayan. So, ituto muna natin, anak, bago natin ito ilagay. Ano na?
Yeah.
Dito muna dito, kuya.
Oh.
You help your mom. Sana ay hindi masira. Ayan. Baka masira, anak.
Lagyan mo.
Ayan. <laughs> Ano ba? Ay, kuya, nag-crack.
No.
Parang nag-crack. Ayan! <laughs> Nag-crack.
Hindi talaga may crack.
Na nag-crack. Ayan. Ayan po. Ayan ang aking blueberry cheesecake. So, eto, ilalagay ko na dito sa aking lalagyan ng cake. Ayan. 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 And then, kuya, tanggalin mo na to. Hugasan mo na para wala tayong maraming hugasin. Ayan. May nagawa pa ako maliit nito, mga kasolsters ko dyan. Nak, pahingi ako ng kutsara. Lalagyan na natin. Baby, malaglag ka dyan. Ayan.
Matamis.
So, ang dami ko nang na-ready, na-prepare na pagkain. Ayun. Ayan. Nak, okay na ata yung air fryer.
Yes.
Yung isa, nak, na ano. So, maglalagay na tayo ng blueberry. Ayan. Tagagawa lang ako, pero hindi makakakain. <laughs> Okay lang. Basta para sa aking mga mahal sa buhay. Ayan. Gusto ko sana iba-ibang flavor. Ayan. Sana na ako na lang gumawa sa birthday mo. Ano?
Yes.
Mahal ang binayaran ko. 1,750. Ayan. Yung maliit, anak, ito pa na din natin yun. Dalawang nagawa ko, isang maliit, isang malaki.
Kita.
Ayan. Wow! Are you happy, kuya?
Mm-hmm.
Parang lahat kayo happy.
Parang gusto kong ubusin lahat po.
<laughs> Ha?
Gusto kong ubusin lahat.
Gusto mo ubusin lahat?
Ah.
Ilabas mo yung isa. Ipapakita ko lang yung isa. Bali, dalawa ang aking nagawa. Ayan. Ay, anak naman. What did you do? Ayan. Ito pa po yung isa. Ayan. Diyan mo na yan na. Para na yan sa birthday mo. <laughs>
Oh, wow.
Hindi naman natin masisira hanggang 29.
4 days na lang naman.
4 days na lang naman.
5 days mo. Di pa.
4 days na lang.
Ma, can I help?
5 days.
Kasi 29.
Ma, can I help?
What help do you want, anak? Eto na. Eto na po ang aking nagawa. Eto ang ating... Mas maganda yung tumutulo-tulo na dyan.
It will be keep broken.
Dyan. Ayan.
Pwede mo ano na kumain.
Sabi ko, hindi ako gagawa kasi titikim ako, pero hindi. Kinakailangan ko ang disiplina. So, hindi ako titikim. Bahala na lang sila ang magsabi kung masarap o hindi. Sila na ang bahala doon. Ayan na! Napakihanap yung Merry Christmas at lalagyan na natin ng Merry Christmas dito sa ibabaw. Doon anak, nandun yung Merry Christmas. Oh, kuya.
No, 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 no.
Ayan na po ang ating blueberry cheesecake.
It's too sweet for you.
Made by yours truly. <laughs>
Mother.
And I have some.
Ayan.
I want more.
Ayan. Nagdali na yung Merry Christmas na ilalagay natin. Kuya, unahin mo po muna iwan, baby. Kuya. So, ayan. Ayan. Marami na po tayong nagawa. Ayan. Parang gusto ko na munang matulog. Hindi na kami nagsimba ngayong gabi. Bukas po kami. Hindi na kami nag-ano ng salubong. Bukas na lang po kami. Andyan anak yung Merry Christmas.
Hindi ko.
Tanggalin mo muna kasi yung una. Ayan.
Ang sarap.
Ang sarap. Masarap, kuya.
Ay, kinuha niya na eh.
<laughs> Kinainagawan siya. So, ilalagay ko yan sa pahiram muna ako, anak nito.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Ayan yung Merry Christmas, anak na
Can I help, Mom?
No need.
With the star.
Ngayong taon lang kami hindi masyadong nakapaglagay. Merry Christmas, anak.
No.
Yung Merry Christmas. Kuya, akin na, akin na. Oh, baby.
Wait lang. Walang space.
Yummy.
So, ayan na po ang ating blueberry cheesecake. No bake blueberry cheesecake. Parang ang dilim ko sa part na to. Ayan. Papa, look! Pa! Look! <laughs>
Wow! Sarap naman yan.
Kayo lang makakakain ito.
Kainin na natin.
Ha?
Ma,
Ayan, may Merry Christmas pa ako dito.
No, it's Jesus'
Walang malaki?
birthday po ni Kuya Jesus oh.
birthday.
Ay, oo nga pala.
Ha?
Birthday ni Kuya Jesus.
Happy birthday, Kuya Jesus.
Pero walang Jesus dito.
Oh, wala ngang nakalagay.
Pero may crown.
Ha? May crown. Okay na, okay na to.
Masarap.
Ayan.
Ma, look.
Masarap.
Look here. Look at here, Mom.
Opo, opo. Oo. Kuya, i-keep mo na to, kuya, itong iba. Ayan. Lagi lang po ako merong mga ganito kasi nung gumagawa ako ng cake for my family during pandemic days, ayan, kumpleto ako sa ganito.
Ma, can I put two?
Ayan.
This?
Merry Christmas. Happy birthday yan, anak. Ayan. Merry Christmas!
Ma, is
Hindi po yan, anak. Happy birthday yan. Ayan na po ang aking nagawang blueberry cheesecake.
Ma.
Gusto ko sana yung may ano, natulo dyan lahat. Kaso baka naman masobrahan. So, ayan, okay lang yung na ano na yan dyan. Nagpo-flow na yan dyan. So, that's all. Bye! Merry Christmas, everyone. I love you all. God bless.